Mga kilalang tao at personalidad na hindi mo alam na magkakamag-anak. Hindi nakakagulat na makita na ang isang kamag-anak ng isang kilalang tao ay magiging inspirasyon din na magkaroon ng karera sa showbiz. Sa Pilipinas, mayroon tayong mahabang listahan ng mga pamilyang kilala sa showbiz, mula sa mga Sotto, Estrada, Muhlach, at Eigenmann, na ang mga miyembro ng pamilya ay kabilang sa mga pinakamalalaking pangalan at lubos na iginagalang sa industriya ng entertainment. Gayunpaman, may mga pagkakataon na nagugulat tayo sa pagtuklas na ang ilang mga artista ay tunay na magkakamag-anak dahil lamang sa magkaiba ang kanilang mga pangalan sa pelikula. Tingnan ang aming listahan ng mga sikat na tao na talagang magkakamag-anak sa totoong buhay sa video na ito. Ai Ai at Regine, mag-asawa ang pinsan ni Ai Ai de las Alas at Regine Velasquez Alcasid. Wil Dasovich at Karen Davila, pamangkin ni Karen Davila si vlogger Wil Dasovich, pinsan ng unang antas ng ina ni Will, si Chari Lising Dasovich, ang broadcast journalist. Maris at Gab, may kaugnayan ng aktor na si Gab Lagman sa host ng Unang Hirit na si Mariz Umali, pinsan ng unang antas ng lubos na iginagalang na Kapuso News presenter ang ina ni Gab. Martin Del Rosario, Ces Quesada at Connie Sison. Sa isang episode ng Tunay na Buhay na nagtatampok kay Martin Del Rosario, natuklasan namin na ang veterano na aktres na si Ces Quesada ay tiyahin ng Kapuso Hunk. Tulad ni Ces Quesada, tiyahin ni Martin Del Rosario, ang aktor sa Voltes five Legacy, ang G M A News anchor na si Connie Sison. Sophie Albert at dating Pangulong Corazon Aquino. Sa Tunay na Buhay, inihayag ng Kapuso Beauty na si Sophie Albert na siya ay apo ni Cory Aquino, ang ina ng kanyang ama ay kapatid ng dating Pangulo. Maine at Coco, inamin ng Kapuso phenomenal star na si Maine Mendoza sa Grand Media Conference ng Jack M. Popoy, na siya ay may kaugnayan sa kanyang co-star na si Coco Martin. Ipinaliwanag ni Maine, malayo ang kamag-anak po kami, kaya, nalaman na po namin to, noong may family reunion kami sa Bulacan, tapos sa pagkalaki-laking family tree nandito ako, andito si Coco, tinuro ni Maine mula kaliwa hanggang kanan, nauna yung reunion kesa doon sa start ng movie. Marco Gumabao at Gretchen Fullido, magkapatid ang ama ni Marco Gumabao na si Dennis Roldan at ang ina ni Gretchen Fullido. Antonio Aquitania at Daniel Padilla, pinsan ng unang antas ang ina ni Antonio Aquitania at Daniel Padilla na si Carla Estrada. Eula Valdez at Paolo Ballesteros, may kaugnayan ang host ng Eat Bulaga na si Paolo Ballesteros sa batikang aktres na si Eula Valdez, tiyahin ni Paolo si Eula dahil ang lola niya ay kapatid ng ina ng aktres.
Lorna at Shasha, magpinsan sina Lorna Tolentino at Shasha Padilla. Susan at Cheryl, tiyahin ni Sheryl Cruz si Susan Roces, magkapatid ang ina ni na Susan at Cheryl na si Rosemary Sonora, ginagawa nitong pinsan sina Cheryl at Grace Poe. Rodjun at Tirso, tiyo ni Rodjun Cruz si Tirso Cruz the third. Zoren at Danny, tiyo ni Danny Barreto si Zoren Legaspi, magkapatid ang ama ni na Zoren at Danny na si Kier. Mickey at Jackie, magkapatid sa ama sina Mickey Ferriols at Jackie Forster, Michelle Forster ang tunay na pangalan ni Mickey. Casey at Shara, tiyahin ni K C Concepcion si Ciara Sotto, dahil ang ina ni Shara na si Helen Gamboa ay tiyahin din ni Sharon Cuneta. Franco at Denise, apo sa tuhod ng Pangulong Jose P. Laurel ng Pilipinas sina Franco Laurel at Denise Laurel. Keempee at Daria, kilala na anak ni Joey De Leon si Keempee De Leon, ngunit maaaring hindi mo alam na ang kanyang ina ay isang personalidad din sa showbiz, si Daria Ramirez. Aga at Liezl, magpinsan sina Aga Muhlach at Liezl Martinez. Sid at Gina, tiyahin ni Sid Lucero si Gina Alajar, dahil ang ama ni Sid na si Mark Hill at ang dating asawa ni Gina na si Michael De Mesa ay magkapatid. Dingdong, Arthur at Carlo, magpinsan ang mga kapuso aktor na sina Dingdong Dantes, Arthur Solinap at Carlo Gonzalez. Janine at Jackie Elo, tiyahin ni Janine Gutierrez si Jackie Lou Blanco, dahil magkapatid sina Jackie at Monching. Gloria at Georgina, tiyahin ni Georgina Wilson si Gloria Diaz, na ginagawang magpinsan sina Georgina at Isabel Daza, kapatid ni Gloria ang ina ni Georgina na si Aurora. Mikael at Isabel, sa isang panayam, sinabi ni Mikael Daez na magpinsan sila ni Isabel Daza. Zymac at Zaijian, nakababatang kapatid ng batang aktor na si Zaijian si Zymac Jaranilla. Inigo at Ben, pinsan ni Benjamin Alves si Inigo Pascual dahil tiyo ng kapuso aktor ang aktor na si Piolo Pascual. James at Christian, ayon kay James Wright sa isang eksklusibong panayam sa G M A Network dot com, nalaman lamang niya na pinsan niya ang kapwa mang-aawit na si Christian Bautista nang sumali siya sa showbiz. Migo at Chucky, pamangkin ni Chucky Dreyfus si Migo Adecer, pangalawang pinsan ng kanyang ina at ako, paliwanag ni Chucky. Bruno at Sofia, walang digmaan sa network para sa kapuso hottie na si Bruno Gabriel at kapamilya actress na si Sofia Andres.
Magpinsan sa totoong buhay sina Bruno at Sofia. Sa isang eksklusibong panayam sa G M A Network dot com, sinabi ni Bruno na malapit siya kay Sofia kahit na hindi sila madalas magkita. Sinabi niya, ang nakakatawa kay Sofia at sa akin ay malapit kami kahit na hindi kami madalas magkita. Lagi kaming nandyan para sa isa't isa, lagi kaming nag-aalalayan. Pag may problema siya, tumatawag siya sa akin dahil nagtitiwala siya sa akin.
Dingdong at Paul, tiyo ni Paul Salas ang kapuso Primetime King.
Pinsan ng Cuneta, naalala mo ba ang boses sa likod ng theme song na Pangarap na Bituin ng Kapuso Korea novela na Jewel in the Palace? Siya ay walang iba kundi si Faith Cuneta, ang reyna ng Asia Novela theme song ng Kapuso Network. Isang trivia, pangalawang pinsan ng megastar na si Sharon Cuneta si Faith. Nadine at Isabel, pinakasalan ng nagtapos ng Starstruck na si Nadine Samonte ang anak ng veterano na aktres na si Isabel Rivas noong twenty thirteen. Anjo at Tito Boy, may kaugnayan ng kapamilya turned kapuso na si Anjo Damiles sa veterano na T V host, manager na si Tito Boy Abunda, pinsan ng unang antas ng lola ni Anjo si Tito Boy. Bing at Hill, may kaugnayan ng veterano na aktres sa telebisyon na si Bing Loyzaga sa internasyonal na modelo turned aktor na si Gil Cuerva, na kanyang pamangkin, noong twenty seventeen, nang ibalita na gaganap si Hill bilang Mateo Do sa Pinoy adaptation ng sikat na Korean novela series, My Love from the Star. Si Bing ay kabilang sa mga unang bumati kay Hill, nagtrabaho rin silang dalawa sa primetime series na Beautiful Justice. Rhian at Ronnie, kilala natin si Ronnie Henares sa kanyang lagda na Pepito, My Friend, sa sikat na sitcom na Pepito Manaloto, ang tunay na kwento. Alam mo ba na siya ay tiyo ng Kapuso primetime star na si Rhian Ramos?
Marco at Barbie. Inihayag ni Marco Gumabao sa isang pagbisita sa isang morning talk show noong Oktubre taong dalawang libo't labinsyam na sila ni Barbie Imperial ay malayo ang magpinsan dahil parehong Bicolano sila. So syempre since Imperial siya, tinuro si Barbie, yung mommy ko Imperial din, so sabi ko kamag-anak namin. Binanggit niya na magkapatid ang kanyang lolo at ang lolo ni Barbie. Maine at Ara. Si Manilyn Reynes, na tinaguriang Star of the New Decade ng kanyang mga tagahanga, ay may kaugnayan sa sexy actress, comedian na si Ara Mina. Binanggit ni Ara sa kanyang Instagram na magpinsan sila ni Maine.
K C Concepcion at Juan Arellano, direktang inapo ng mahuhusay na artista at arkitekto na si Juan M. Arellano ang aktres na si K C Concepcion, ang huli ay ang ninuno ni K C mula sa kanyang ama, si Gabby Concepcion. Therese Malvar, Jose Rizal, at General Miguel Malvar.
May kaugnayan ang Kapuso actress na si Therese Malvar sa dalawang bayani ng Pilipinas, sina Jose Rizal at General Miguel Malvar. Sa talaangkanan ng Pambansang Bayani, nakasulat na si Therese ay isa sa mga inapo ni Rizal dahil siya ay kanyang apo sa tuhod ng kanyang apo. Samantala, apo sa tuhod ng kanyang apo naman si General Miguel Malvar.
Jake Cuenca at Manoling Morato, may kaugnayan ng kapamilya aktor na si Jake Cuenca sa yumaong dating pinuno ng M T R C B na si Manoling Morato, na kanyang apo sa tuhod, anak ng kapatid ni Manoling ang ama ni Jake. Amy Perez at Karylle, bukod sa pagiging co-host sa isang noontime show, talagang magkakamag-anak ang dating bituin ng Encantadia na si Karylle at si Amy Perez, magkapatid ang ina ni Zsa Zsa Padilla at ang ama ni Amy.